Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman si Rizh Venus. At mag-i-share ko na naman yung aking kamatis guys. Naalala niyo yung cherry tomato ko. Ang tagal-tagal na hindi pa namumunga. Hindi ko alam kasi hindi ko siya inaabunuhan. Hindi din siya naaarawan. Kasi pag ilagay ko siya sa man sa labas, eh sobrang init, baka mamatay. So, dito ko lang siya nilagay sa aking uh, uh, bathroom. Sa bintana ng ano ko, shower. So doon ko, malagong malago na siya guys. Ang ganda-ganda ng ano niya, mga dahon. Tapos nagkaroon na siya ng bulaklak. Tapos natanggal yung bulaklak pero may naiwang parang bilog. Siguro bunga na yun. So ipapakita ko sa inyo guys ha, kung ano nang nangyayari sa aking cherry tomato na sabi ko, lagi kong kinakausap tuwing umaga na sana, sabi ko, bigyan nyo naman ako ng bunga, inalagaan ko kayo. Hindi ko nga lang sila naabunuhan kasi wala namang abono, hindi ko alam. Basta tinanim ko lang sila. So, uh, malalaman nyo guys kung gaano na siya kaganda. Ipapakita ko sa inyo. Kasing ganda ko na charot. <laughs> Joke lang. <laughs> Oh, pakita ko sa inyo guys. Ito na yung aking kamatis. So, ayan na siya guys. Yung aking kamatis na cherry tomato. Ayan, bali tatlong puno to siya. Ito, dalawang puno yung ito. Nandun sa baba yung isa. Ayan o. Diyan. Ayan siya guys. Ito yung malaki. At ipapakita ko sa inyo. Ito siya, bintana to ng shower ko. So, ipapakita ko sa inyo guys kung saan yung sinasabi ko parang prutas na siya. Ito siya guys. Ito. Ito. Bulaklak lang siya. Tapos, nalaglag yung bulaklak niya. May parang bilog-bilog. Hindi ko lang alam kung kamatis na yan siya. Magiging kamatis na. Hindi ko lang alam kung fruit na yan siya guys. Pero ang kamatis pala mas gustong laging dinidiligan. Laging basa. So, naghihintay pa rin ako guys na <laughs> mamunga siya. Gusto, actually, gusto ko na siyang itapon. Sabi ko, itatapon na kita. Sabi kong ganun. Pero nanghinayang ako kasi habang tumatagal, tumataba, lumalaki yung puno, dumadami yung dahon. Sabi ko, sana ampalaya ka na lang dahil napapakinabangan ko yung dahon. Di ka man mamunga yung dahon. <laughs> Pwede kong ilagay sa munggo, masarap yun. Although hindi ako kumakain kasi mapait, pero masarap sa munggo, promise, ang dahon ng talbos ng ampalaya. So, ayan guys, na-share ko na naman sa inyo ang aking cherry tomato. Matagal na to. Actually, nasa siguro tatlong buwan na. Itong aking kamatis, hindi pa rin namumunga. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa. Bibigyan na bibigyan ako niya ng bunga. Kasi inalagaan ko siya ng maigi. At saka guys, ito, mayroon na ring uh, parang bulaklak yata itong nandito sa, ito yata, parang, parang ano na yata to. Ito, oh, bulaklak na yata yan siya guys. Baka bunga na yan. Inaabangan ko. Sana nga, sana nga guys. <laughs> Sana nga. Ayan.
Ayan, na-share ko na naman sa inyo guys. At ito, nakikita, nagpapasalamat pala ako sa lahat ng aking mga subscribers, sa mga nanonood ng aking mga vlog. Thank you, thank you so much. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. At kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus, at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking videos na ina-upload. Maraming maraming salamat guys. God bless. Bye! See you my next vlog!